Nakatakdang ilunsad ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO ang electronic o e-Lotto kung saan maaari nang tumaya online. Ayon kay PCSO General Manager Mel Robles, sa pamamagitan ng e-Lotto, hindi na kailangang pumunta sa lotto outlets. Posible na rin kasing gawin ito sa pamamagitan ng smartphones. Sa ngayon, isinasagawa na ang test run ng e-Lotto na target ilunsad sa Nobyembre. Inaasahan namang makapagbibigay ang e-Lotto sa PCSO ng karagdagang 4 na bilyong pisong kita sa susunod na taon para maipagpatuloy ang kanilang charity programs.
Sa Lotto talaga is more of a means to do charity. Lagi kong sinasabi sa mga tao namin na let's not lose focus on charity. Our reason for being is charity. Kaya tayo nagpapalaro para sa charity. Yes, it will help. It will help convenience, more charity funds and more funds to help the Filipino people.